Pagbati sa iyo, nandito na naman tayo para sa ating pagsusuri. Ngayon, may isang malaking ideya tayong bubuksan galing sa mga binigay mong babasahin. Paano kung yung pinakamalakas na puwersa pala para sa GlobalMission? Hindi high-tech na gamit, hindi rin yung limpak-limpak na pera, kundi yung sarili mong lokal na simbahan, yung community mo mismo.
Oo, yan nga yung parang central theme, di ba? Ating sisiyasatin ng mas malalim yung mga CP na nagsasabing ang local church dapat siya yung driver talaga. Hindi lang taga-suporta, kundi yung mismong nagpapatakbo ng pandaigdigang misyon. Titingnan natin yung mga batayan niyan sa Biblia, tsaka ano yung practical na ibig sabihin niyan para sa bawat isa sa atin, para sa iyo. Yung goal natin e maintindihan talaga itong pananaw na to at bakit siya, alam mo, mahalaga ngayon.
Okay. Mukhang talagang challenge ito sa status quo. Sige, simulan nating himayin. Kasi di ba sabi sa mga material mo, madalas daw yung tingin ng maraming simbahan sa misyon parang isang programa lang. O kaya minsan parang extracurricular pa nga. O kaya ina-outsource na lang sa malalaking ahensya.
Tama, yan mismo yung kino-question eh. Ang argumento dito, eh, kailangan nating balikan yung model sa Biblia, lalo na yung example ng simbahan sa Antioch. Makikita mo yan sa Gawa, Kabanata 13. Pansinin mo, yung mismong lokal na kongregasyon doon, sila yung nag-ayuno, sila yung nanalangin, tapos sila yung nagsugo kina Pablo at Bernabe.
Oo nga, sila mismo.
Sila mismo, hindi lang sila parang, oh, heto pera, bahala na kayo, hindi ganun. Sila mismo ang sentro, ang simbahan ng misyon, hindi lang taga-ambag.
Ang ganda nun kasi base rin sa basa ko, hindi sila nag-start sa, okay, sino may skills, ano plano. Nag-start sila sa panalangin at pag-aayuno. Parang spiritual foundation muna. Yun siguro yung isang point din.
Crucial yon. At dahil dyan, lumalabas na hindi lang ito institutional change, personal din.
Dito na siguro papasok yung sinasabi mong priesthood of all believers. Paano kumukonekta yun dito?
Tamang-tama. Yung doktrinang yan kasi, na galing sa mga talata tulad ng 1 Pedro 2:9, sinasabi niya na bawat mananampalataya, bawat isa sa atin, sa'yo, ay pari na at embahador ni Kristo. Gets mo?
Oo, gets ko.
Kaya ang misyon, hindi lang para sa ilan, hindi lang para sa mga professional na misyonero.
Para sa lahat, para sa'yo. Yung trabaho mo, kahit ano pa yan, guro ka man, engineer, barista, estudyante, nagiging mission field mo na.
Wow, ang laking bagay niyan. Kasi parang binubura niya yung linya.
Oo, yung linya.
Yung linya sa pagitan ng banal na gawain tsaka yung pangkaraniwan o sekular.
Exactly. Wala nang ganong distinction pagdating sa misyon.
So, kung ganon, hindi na pwedeng ituring na isang committee lang ang misyon sa simbahan. Dapat ba parang nasa sistema na?
Yun mismo. Dapat daw maging parang DNA ng simbahan, hindi lang appendage. Nakahabi dapat sa lahat ng aspeto. Halimbawa, sa worship nyo, pwedeng kumanta kayo ng mga awit sa ibang wika paminsan-minsan.
Ah, oo. O kaya ipanalangin ng mga bansa.
Oo, o kaya sa discipleship, dapat may global lens din. Tinuturuan ng bawat isa na makita yung role nila sa bigger picture ng Diyos.
Pati sa budget siguro.
Siyempre, dapat strategic din yung paglalaan ng pondo, hindi lang basta bigay. Tapos kahit sa small groups, di ba? Pwedeng mag-adopt ng halimbawa unreached people group. Ipanalangin sila, suportahan. Yung point is magkakaugnay. Dapat ang local at global. Yung paglilingkod mo dyan sa community mo, training na rin yun para sa mas malawak na gawain. At yung global awareness, nagbibigay buhay din sa local action.
Ganda ng konsepto ng DNA. Yung parang nasa core identity na talaga. Pero paano ito maisasakatuparan? Kasi ang dali sabihin. Pero yung actual steps.
Meron din mga mungkahi dyan. Tinatawag nilang strategic mobilization. Madiskarteng pagpapakilos. Kasama dyan yung una, kilalanin niyo yung mga kaloob, yung passion ng bawat miyembro. Parang assessment.
Okay, ano pa?
Tapos gumawa ng malinaw na pathways o daan para makasali ang lahat, hindi lang yung mga sanay na. Dapat may paraan para sa ordinaryong miyembro.
Makes sense. Kailangan may malinaw na susundan.
Oo. Tsaka, bumuo ng malalim na partnership. Hindi lang yung padala pera, tapos na. Relational. Dapat may ugnayan, may panalanginan.
At leadership.
Ay, napaka-importante niyan. Kailangan yung mga leader mismo may malinaw at, alam mo, nag-aalab na vision para sa misyon. Sila yung mangunguna para mahawaan ng lahat.
Okay. Napakalinaw ng argumento galing sa mga material mo. Ang lokal na simbahan pala hindi lang dapat meeting place, kundi isang launchpad. Isang lunsaran para sa pagpapahayag ng ebanghelyo sa buong mundo. Parang balik sa original design.
Tama.
At iiwan ka namin, ikaw na nakikinig, ng isang mahalagang tanong. Kung totoo nga ang bawat mananampalataya ay misyonero sa puso nito at ang lokal mong simbahan ang sentro ng pagpapadala, ano nga ang papaano nito binabago yung pagtingin mo sa sarili mong papel at sa identity mismo ng iyong kinabibilangang simbahan?
Isang bagay nga na sulit pagnilayan hanggang sa susunod nating pagsisiyasat.